So, ayan, natapos na ako pupunta sa Salapungan, Candaba.
Park. Ayan guys, oh. Biak na Bato National Park.
Kaibigan ng bahay.
Malapit lang.
Ang magkakapatid, dahil kung gano'n pinapakita ang marami rin sa kapatid sa punta, ay mga pag sila kukuha ng pagkain doon. Dito na lang tayo.
Ayan, dito Ano ito?
Mo makita?
Ano, meron daw doon? Uh, dinaanan muna namin ditong anong banal na bundok?
Chapel.
Tatawag nila. Pero ang destination talaga natin is Biak na Bato.
Yung tukod.
Tukod?
Tukod. Bato.
So, tukod ba to?
Mm.
So, yun, dinaanan namin muna to. Ang init, guys. <clears throat> Ano yung masagad takbutol? Doon, no, naglalakad. Sexy naglalakad, oh. Toink, toink. Akyat tayo ng bundok.
O, tas baba ka agad tayo.
Dali natin yung helmet.
Mm.
Ha?
Mm.
Okay, guys. Let's go. Tararat, tararat, tarat, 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 tarat.
Uh, banal na bundok.
Oh my God, akyatin natin to.
So, aakyatin natin doon, titingnan natin. Tapos na yung mahal na araw, magpipinitensya tayo ngayon. <laughs> So, tara.
Akyatin daan. Dito, doon.
Pwede na, pwede, pwede po dyan. Tapos yan, may makikita nyo dito. Pag pumunta kayo dito sa may banal na bato.
Ay, mga kalamansi, may bunga na, oh.
Binibenta ata yan.
Kung malapit lang, bibili ako niyan.
Makita.
Oh, gusto ko ng ganitong ano eh. May mga bunga na yung kalamansi. <clears throat> Mangga.
Mauna ka ba?
Unang istasyon, ang huling hapunan. Ikalawang istasyon, ang pagdurusa ni Jesus sa halamanang Getsemani. Getsemani. Ikatlong istasyon, si Jesus Ay naku, wala ng kamatayan. Tingnan lang natin. Kita nyo ba yung tubig? Kita kami ng kalahati. Hinihingal na ako. Kay malibot na lang kita. Maikot na lang tayo. <clears throat> Uy. Ayan.
Ito tayo dito dahil ang destination talaga natin ay yung tukod na bato.
Side trip.
Maliligo tayo doon.
Ayan. Side trip lang daw tayo. Oh my goodness.
So ayan.
Pinahirapan mo muna talaga ako bago tayo makapunta sa destinasyon natin, no. Pero nice view naman. Ayan. Ito ang tinatawag nilang banal na bato. Oh, hinihingal na ako.
Maganda pa dito guys. Kung mag-ano kayo ng tawag doon, mahal na ano, maganda to, marami to dito.
Oh. Ay, hello. Ito yung pinaka chapel nila. Yan. So, pinakababa. Oh. Oh, sus ko. Ay. Ayan. Magdasal tayo ng konti dito sa chapel nila. Nandito na rin naman tayo. Oh. So, nakababa na tayo galing doon sa taas. Ayan. Papunta na tayo sa ating destination sa Biniak na Bato daw yata yun. Malapit na lang yun dito. Siguro nasa five minutes na lang. Ayan, antay lang natin ng ating pau. Ayun, andun siya. Ang init talaga, guys. Grabe, hindi ko na siya sinundan dun. Kasi ang sakit na sa balat. So, yan. Maganda naman dito sa ano. Back to Guides.
Ano ito yung ano? Soro. Ah, masabi mo, namumula ka na. Grabe yung pawis. Init. Oh, wait lang. Ay. Sabi mga fifteen minutes. So, I think mga twenty minutes sa akin yun kasi maliit lang yung paa ko, maliit lang yung hakbang. Oh, shit. Hmm. Ay, ito na yung bato. Saan tayo kakaliwa? Dito? Kakaliwa daw eh. Ah, ito yung mga bato. Ano yung parang kuweba?
Puro ano.
Mayroon parang, ay, yung blue. Itong, itong ano na blue. Yun. Dito daw kakaliwa.
May palatandaan na blue.
Okay. Oo. Oo.
Ah,
Kalabaw.
kalabaw. Ang daming tayo. Maganda yung fertilizer. Saan kaya galing tong semento na to? Parang semento ng ano.
Dito ba talaga?
Hindi ko alam.
Or doon pa?
Walang daanan eh. Doon ata.
Huwag naman tayo siguro papasok dyan sa ano. Ayun oh, parang kuweba. Nawala na kami guys. <laughs> So, bumalik kami. Parang ano eh, wala naman kasi masyadong madaanan yata ito. May flag din dyan na ano. O, siguro susundan lang natin yan.
Tandaan ng mga flag. Siguro sundan, sundan lang natin yan. Kasi doon sa may unahan, may may flag din doon eh. Kulay blue.
Okay. <laughs> Aray ko. Stick na ako. Another flag.
May flag.
Ah, dito yata. Dito nakakaliwa.
Ayan guys.
Oh, rock formation.
Dito tayo dadaan.
<laughs> Ayaw ko. <laughs> Nawawala na kami.
Dito tayo dadaan dyan. Papasok tayo. Mauna kami. Ako na mauna. So dito tayo dadaan ha. Tingnan nyo guys. Oh.
<laughs>
Tama ba itong dadaanan natin?
Hindi ko alam kung tama itong dadaanan natin. So, pero, oh, may ano naman eh.
May daanan naman eh.
May daanan. So, baka nga.
Tingnan yung mga bato.
<coughs> Buyag-buyag lang po. Kami dadaan. Tabi-tabi po. Oh.
Alam mo yung pakiramdam ko dito, ang lamig.
Yung mga bato. Ang malamig nga.
Ang lamig no?
Oo. Sana walang nakatagong sawa. Or anaconda.
Tingnan nyo guys oh, yung, yung taas. Ayan oh.
So, yun. Hindi kami sure kung tama yung dinadaanan namin. Ay, ang ganda. Ito na siguro. Ang lamig dito sa loob.
Ano. So, let's go. Patuloy natin, patuloy natin ang ating paglalakad. Yan ka, ano, correct. Yan. So, let's go. Parang malapit na rin naman tayo kasi ano, naririnig ko na yung may nag-ano ang tao dun. Hala! Be! May nakalimutan tayo, tubig. Hindi ko napansin. Yung babalikan niya yung tubig namin kasi kailangan talaga natin doon ng tubig.
Naiwan ko lang sa ano. Kailangan namin nandun sa
So, yun, mag-aantay lang ako dito sa kanya. So, tara, baba tayo. Tayo mag-antay sa kanya sa baba. Oh my God. Ba't dito kasi ako dumaan? So, let's go. Siguro pag umulan dito, ano, ay, tabi-tabi po. Oh. Upo tayo dito. Ay. So, ang ganda dito. Tahimik. Yan. So, nandito tayo sa tukod na bato. Ayan. At ako ay nandito sa ilalim ng bato. Ayan. Nasa ilalim ng bato tayo, guys. Nag-aantay sa ating partner kasi naiwan namin ang aming tubig. Yan ang pinaka-importante. Tapos ito lang yung baon namin. O, diba? Okay na yan kasi kain na lang mamaya pag di pabalik.
Hinintuan na ng kotse eh.
Ano po yan? Paninda? Ah, may nagtinda rin doon? May nag may paninda din doon banda? So, yun. May mabibilhan rin pala tayo mamaya doon. Sakaling gugustuhin natin. So, tara. Continue walking. Continue walking tayo para makaligo na tayo, mainit na mainit.
Entrance din pala dito, twenty. Saan magbabayad? Sa inyo magbabayad?
Dito naman, kaso dito po ang babayad, ala po dito.
Ah, kailangan mo talaga magbayad kasi may nakahandang itaksi sila dito. <laughs> may, may, may nakahandang itak dito kaya kailangan nyo magbayad. Joke lang. Entrance dito, twenty each. Hi. Tara. Let's go. Ingat-ingat lang tayo sa bato, guys. So, dito lang tayo nagpwesto. Ayan. Pahinga lang konti. Tingnan mo yung bato. Be, okay ka lang?
Mm.
Pahinga muna tayo, guys.
Gusto mo tumalon doon?
Nag-video ka?
Gusto mo gamitin yung ano? Isa?
Mamaya na lang pag, pag nakalutang ka na.
May tumalon.
Picture ka daw, be. Picture.
Ha? Picture? Saan? Diyan?
Picture yan? Ah, picture pala.
Yun, kami uuwi na rin. Nakapagbihis na. Doon kami nag doon kami nagbihis sa likod. Kasi doon walang ganong bihisan. Tapos medyo crowded na rin kasi ano na, alas tres na, pero marami pa rin sa pagdatingan. So, yun. Uwi na tayo. Ang init! <laughs> Ang init, alas tres na ng ano guys, pero grabe ang init pa rin. <clears throat> Dito na lang kami magsasapatos. Siguro yung iba dito dumaan. Bye! Bye! So yan, pabalik na kami guys. Pauwi na kami. Tingnan naman oh. Hanggang sa muli. Tukod Bato? Dito sa Bulacan.